Hey guys, uh, going to work now. Ayan. Natin guys, magbabike tayo ngayon. Ayan. Yung uh, dagat natin sa gilid. Okay, so yung ano natin. Ayan, yung daanan namin dito. Ayan si Sadiq. Sadiq. Kifal hal. Ah, Sadiq natin, may mga ibon guys, dagat natin. Yan yung corniche. Dito kami nag, uh, nagdaan pagka nag-duty kami. Nagbabike lang ako guys. Binabike ko lang yung ano namin, yung uh, yung trabaho kasi malapit lang. Mga five minutes lang yung work. five minutes lang yung bike ko sa trabaho ko. Kaya medyo malapit lang eh, daanan namin. Oh, yan. Yan yung corniche, yung malaking building, C B. Yan. Yan ang tubig, dagat. Sa pinto, daanan. Medyo mainit na siya ngayon guys kasi nine o'clock na ng morning. So, medyo mainit. Medyo mainit na siya. Ayan. Doon sa may doon bandang dulo pa ang ano, ang tulay. Nagbabike lang ako ngayon guys, nagbabike. Ayan yung dagat dyan. Dagat ng Corniche. Sa kabila yan guys, may mga seaport. Diyan sa kabilang side yan yung uh, barko. Pantalan. Ayan, si Sadiq. Kailangan nga. Dik, assalamualaikum. Ayan guys, ano natin. Doon may mga ibon. Dagat yan guys, dagat. <clears throat> Yan. Binabike ko lang yung work namin kasi malapit lang, five minutes. Kasi kung magta-taxi ka, ten real. Bike ka na lang. Yan guys. Malapit na ako sa work ko. Sdik! Assalamualaikum. Okay. Uh, dagat dyan. Ang corniche. Ayan. Malapit na ako sa tulay guys. Malapit na. Malapit na sa tulay. Guys, yung mga damuhan. Uy. Ba tayo? Ayan. Lakad ko na lang yung ano namin kasi malapit na ako. Ay, malamig na rin. Guys, oh. Oh, ayan yung N C B, ang laking building. Ayan. Ito yung mga nagtatrabaho sa building. Tulay. Ito yung dagat guys, oh. Ayan, oh. Yung dagat. Nilalakad ko na lang kasi malapit na eh. Ayun. Guys, doon sa kabila yung port. Yung dagat, oh. Minsan may nag-iisda rito. May nangisda. Ayan, guys, dito na ako sa trabaho ko guys. Bora Cafe.
Guys, yung Bora kape natin. Bubuksan ko na. Run. Yan, yung Bora kape. Bye-bye na guys. Nasa work na ako ngayon. So, thank you sa watching nyo sa videos ko. Salamat. Uh, don't forget to subscribe to my YouTube channel, RAMZP. RAMZP Iknop. Uh, dito na po tayo guys sa Bora Cafe ngayon. Trabaho ko. So, uh, ako po ay nagpaalam na sa inyo. Sa trabaho na po tayo. Bye.